Mapagpalang araw po sa lahat ng mga manonood. Welcome po sa aking YouTube channel. Ang National Senior Citizens ID ay isang klase ng digital ID na makikita sa eGovPH App. Para ma-access ang eGovPH App, dapat nakagawa ka na ng account dito para sa login. Kung pwede ka nang mag-login sa mismong eGovPH App, otomatikong matatanggap ng seniors ang kanilang Digital Senior Citizens ID sa eGovPH App kapag sila ay umabot sa edad na 60 at may verified digital identity mula sa National ID. Narito naman ang katanungan ng iilang mga seniors. Bakit inilunsad ang Seniors ID? Ayon sa NCSC, para mas mabilis at madaling ma-access ang mga serbisyo ng pamahalaan, diskwento at health benefits nang hindi kailangan pa ng pisikal na dokumento. Ano ang pagkakaiba nito sa ibang mga seniors ID? Ang National Senior Citizens ID ay isang digital ID. Digital ID, ibig sabihin hindi na ito kailangan pang i-print. Samantala, ang ibang mga seniors ID ay physical ID. Iyan lamang po ang ating impormasyon sa ngayong araw na ito. Have a nice day and God bless us all. Ang inyo pong lingkod, Pro Information Hub.